Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Tara, napakaganda ng sikat ng araw. Wala siyang masyadong araw, wala rin masyadong lilim. Kaya ayan po, kita nyo, katamtaman lang po. Kaya ngayon po, mas masarap pong mamigay ng mga lucky numbers dahil po ang ganda-ganda po ng weather natin. At sana ngayon pong araw na to, isa ka sa mga mapalad na suswertehin po sa mga lucky numbers natin. Siyempre, alas 11 na po ng umaga, kailangan mamigay na po tayo ng mga naggagandahan, mga talagang super code na code na talaga tayo ng mga lucky numbers. Ano po, ipapamahagi natin yan sa bawat isa. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, oh, sabay-sabay tayo, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, hello, hello, hello po sa inyo. Mahaba na yung buhok ko ah. Ayan, syempre mga kalaki, tayo po ay mamimigay ngayon ng mga lucky numbers abroad po at Pilipinas. Tandaan nyo po, ang mga lucky numbers po natin pinag-iisipan po itong mabuti bago po natin ibigay at libre po ito, wala pong bayad. Pag napanood nyo ang lucky numbers namin, umaga, tanghali, hapon, gabi sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at kung saan kayo po ay magpapakode ng mga birth month at birth year po ng mga mahal nyo at tututukan namin kayo sa mga laban nyo sa loob ng 3 buwan. Membership fee po, ibig sabihin po 3 buwan po tayo magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan nyo sa amin po manggagaling. Ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po. Kaya kung interesado ka mga kalaki, make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-members. At syempre po, message na po kayo, PM po kayo sa Messenger, sabihin nyo interesado kayo, tatawagan ko po kayo. Ganon. O, di ba mga kalaki? Kaya eto na, eto na, eto na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. Umpisahan po natin sa 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 16, number 29, number 37, number 33, number 18. Ayan. At syempre, ito na po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 10. Ay, number 10. Number 1, <laughs> number 0, number 5, number 8, number 4, at number 4. Ayan po. <laughs> At ito naman po ang 7-digit, hindi, 6-digit lucky numbers 1 to 29. No? Ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Number 3, number 22, number 21, number 17, number 10. Ayan po, at number 12. Ayan po mga kalaki. <laughs> At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 24, number 27, number 29, number 31, number 35, number ano to? Number 18 at number 17. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Hindi na natin patatagalin. Tuloy-tuloy po tayo. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 41, number 44, number 38, number 33, number 16, number 12, number 20, at number 29. Ayan po mga kalaki. Syempre, ito na po ang 10-digit lucky numbers. Lotto Max yata to. At Power Max, ito na po ang 10-digit lucky numbers mo mga kalaki. Kuha na, kuha na, kuha na po ng listahan. Ilista mo na. Number 36, number 49, number 47, number 53, number 55, number 16, number 28, number 25, number 22, at number 11. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers abroad. Siyempre, punta na po tayo sa Pilipinas. Ito naman po mga 6-digit lucky numbers sa Pilipinas. Ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre, sa mga masusugid natin mga followers dyan na nag-aabang po ng mga lucky numbers natin araw-araw, ito po mga kalaki ang mga dapat nyong tandaan po. Dapat po nakapollow po kayo sa amin sa account namin. Red Parunquin po ang aming account. Hanapin po yan sa Facebook. At check nyo po yung followers. Dapat po mayroong 315,000 followers. Red Parunquin kami po yan. At syempre may second account po tayo. Red Parunquin din po na may 50,000 followers na naka-yellow t-shirt ako at kasama ko si Lola Carmen, kami po yan. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook ha, kung saan pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-message at mag-request. Pag nabasa ko yan at nakita ko na ikaw ay naka-follow, comment ka ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po bibigyan kita ng lucky numbers, wala nang sabi-sabi, friends na po tayo agad. At syempre meron din po tayong TikTok. Ang TikTok account po natin, Red Parunquin din, na merong 417,000 followers. At syempre, YouTube po. Ang YouTube po natin, meron po tayong 16,200 followers mga kalaki. O, di ba? Red Parunquin din. Yan po mga account natin na legit. Yung abang account, hindi po kami yun na ginagaya lang po kami. Kaya ingat-ingat po sa mga manggagaya. Kaya eto na po mga kalaki. Syempre po, ang lucky numbers namin, hindi po namin pinipilit. Pag gusto mo, ilaban mo, tayaan mo. Sa mga magpapamember, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Ala rin pong pilitan ito. Okay. At syempre, ang lucky numbers namin, inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Kaya eto na ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, 642. Ang 642 mo ay number 26, number 33, number 18, number 27, number 14, at number 31. Ayan po yung 642. Ito naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 38, number 33, number 41, number 26, number 17, at number 10. Ayan po mga kalaki. Siyempre, ito naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 19, Number 26, number 35, number 42, number 27, at number 8. Ayan. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 24, number 13, number 27, number 18, number 15, at number 23. Ayan po mga kalaki, at ito na po ang last, ang 658 6-digit lucky numbers kung saan ang lalaki na po ng mga prize. Ito na po mga kalaki, 658 6-digit lucky numbers mo, number 46, number 52, number 28, number 22, number 14 at number 16. Ayan po mga kalaki. At syempre, good luck, good luck, good luck. Ang gusto po namin ngayong Ber months, manalo, manalo, manalo po tayo. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Caguioa Family. Ayan po, Caguioa Family ng Lupao, Nueva Ecija. Hello po sa inyo. Uy, may kilala ko dyan. Oo, may kilala ko dyan. Nueva Ecija dyan. Kung Caguioa. <laughs> Hello po, hello po. Maraming salamat po sa panonood po sa amin, sa aming mga vlog. Maraming maraming salamat po. At syempre po, at happy viewing po sa aking lola na Sir Red, paborito ka po ng lola ko, si Lola Remedios po ng ano to, ng Angono Rizal. Oh, hello po, ma'am. Ayan, lagi ko sinasabi, memorable din sa amin ng Muzon Taytay Rizal naman. Hello po sa mga taga Angono Rizal, masarap ang balaw-balaw dyan. Ingat po mga kalaki at sana po wag po kayo magsasawang manood ng mga vlog namin dahil kami po ay namimigay ng mga tips at mga ideas po para po sa mga STL at Lotto po, at kami po ay ayan po, handa pong magbigay ng swerte sa inyo. Sana po alagaan nyo ang mga lucky numbers namin bago nyo po agad palitan, aalagaan po ng 3 days. So good luck!